Dito lang naman kami sa kasulok-sulukan ng Barangay San Manuel. Ayan o, mag-i-install lang naman sila. Team Baita. Apply na kayo guys! So, nandito kami ngayon para mag-install kasi meron ditong poste or box ng Converge. So, ayan. So, tara guys, punta natin yung box. Papakita ko sa inyo yung box ng Converge. Ngayon pa lang nagfi-fill up yung subs, pero install na nila. So, ganun talaga. Basta interested, install na yan. To follow na lang yung activation and then payment. Siyempre, hindi naman ma-activate kung hindi kayo magbabayad ng one month advance. Yung silaw. So, ayan guys. Yan po yung box ng Converge. P P W. Hindi ko masyado makita. Basta yung start ng box niya, P P W. Yan! Apply na kayo. Subukan nyo yung Converge Fiber X na up to